Sagip Saka, mga kwentong hatid ay inspirasyon sa mga magsasaka at sa sektor ng agrikultura. Inihahatid sa inyo ng Pure Gold, Office of Senator Kiko Pangilinan at
Emperador Light, gawin mong light.
Drink responsibly.
Inihahandog ng Sagip Saka ang mga kwentong hatid ay inspirasyon sa mga magsasaka at sektor ng agrikultura. Ang Tiwi ay kilala sa mayamang karagatan, maaaring kilalanin bilang pangalawang GenSan dahil sa malawak na industriya ng tuna. Ngunit karamihan sa mga mangingisda ay salat sa impormasyon sa tamang pangangalaga ng paghuli ng mga isda.
Oh, Lando! Maaga kayong dumaong ngayon, ha? Marami na siguro kayong nahuling mga isda, ano?
Kakaunti lang, Basyon. Naubos na yata ang mga isda sa dagat eh. Pinagkaitan kami ngayon ng malakas na huli.
Jesus naman, Lando. Abay, ay kakaunti nga, ano? At karamihan, maliliit na isda pa.
Eh, wala kami magagawa dyan. Eh, kaysa naman umuwi kami ng walang huli. Walang kakainin ng pamilya namin.
Ay, may ano kasi. May bibiling mga dayo dito sa atin. Kanina pa nga sila nandito eh.
Sapat na ang mga maliliit na isdang ito.
Eh, di kayo na ang bahalang kumausap sa kanila.
Tulungan mo muna kaming alisin tong maliliit na isda sa lambat.
Ay, oo ba? Sige.
Akala ko ba, bibili ang mga ito ng isda?
Mang Lando, nakarating po kasi sa aming opisina ang impormasyon tungkol sa papakaunti na ang mga nauhuli ninyong mga isda sa karagatan.
Tama po kayo.
Alam niyo po kasi, nauubos din ang mga isda sa dagat. Lalo pa, at hindi natin binibigyan ng pagkakataon ang mga maliliit na isda na mabuhay sa ilalim ng dagat. Hintayin muna silang lumaki.
Eh, sumasama kasi sila sa lambat eh. Ibabalik pa ba namin sila sa dagat? Eh, lamang tiyan din yan. Yung mga maliliit na isdang yan.
Eh kasi ho, gumagamit kayo ng lambat na may maliliit ang butas. Eh kaya tiyak na pati ang mga tuna fingerlings at ang iba pang mga maliliit na isda ay masasaid ninyo.
Ganun na nga eh. Eh di gawing kilawin, masarap yun. Hindi ba mga kasama?
<laughs> Oo nga, ano? <laughs> Eh, Mang Lando, Mang Merto, eh kapag yan po ang laging nangyayari, eh baka bukas, eh wala na kayong mahuli kahit di isang isda sa dagat.
Abay, hindi maaari yan. Magugutom kami lahat dito.
Hindi ho mangyayari yan kung magkakaroon kayo ng kaalaman. Kung pinoprotektahan ninyo ang mga maliliit na isda sa karagatan. Maaari po ba kaming bumalik dito bukas?
Abay,
Nais lang po naming ibahagi sa inyo ang mga impormasyon kung papaano po kayo kikita ng mas malaki sa pamamagitan lamang ng handline fishing.
Abay, oo.
eh, bakit hindi?
Ano? Isa sa may kaalamang eksperto sa pangangalaga sa kalikasan ang nagturo sa mga mangingisda sa tamang pamamaraan ng paghuli ng mga isda. Alam niyo po ba na malaki ang inyong kikitain sa mga mahuhuli ninyong mga tuna? Eh, maaari niyo po itong i-export.
Narinig na namin yan. Pero wala kaming sapat na pera. Kulang kami ng mga kagamitan at pasilidad.
Maraming dumadayo dito sa Tiwi para bumili ng tuna. Pero dumadalang dahil nakikita nila na inaahon lamang ito ng mga mangingisda sa dalampasigan. Nahahaluan na raw ng buhangin ang tuna.
Huwag po kayong mag-alala. Makakarating po ang inyong mga hinaing sa aming opisina. Tutulungan po namin kayo para mabigyan kayo ng sapat na pangangailangan at pasilidad dito sa inyong lugar. Mula sa isang ahensya ng gobyerno, tinulungan at binigyan ang mga mangingisda ng Tiwi upang magkaroon ng landing site para sa tuna.
Maraming salamat sa impormasyon ninyo. Epektibo ang itinuro ninyo sa aming mga mangingisda tungkol sa handline fishing.
Tiyak pong kikita pa kayo ng malaki. Makikilala kayo sa iba't ibang lugar dahil siguradong papasa na kayo sa standard lalo pa sa ibang bansa.
Totoo po ba yun?
Opo, Mang Lando. Eh kapag di kalidad ang produkto, eh tiyak na makakapasa sa standard ng European markets. Aba, eh, mas mataas po ang bentahan.
Sana'y noon pa nangyari ito.
Marami pa pong tuna sa karagatan, Mang Merto. <laughs> Hindi pa po huli ang lahat. Basta't huwag nyo lang kalilimutan ang tamang pangangalaga sa tuna. Ang handline fishing ay epektibong pamamaraan dahil napapangalagaan nito ang mga tuna fingerlings at iba pang mga maliliit na isda. Ang kaalamang ito ay pinalalawak ng mga environmental experts upang mapanatiling mayaman ang kalikasan.
Tapos na ang pangangamba, buhay ay aasenso na, makakaasa sa Sagip Saka. Dala nami kaalaman para kita madagdagan. Sagip Saka, handog mo'y napakahalaga, pagkain sa bawat mesa, susuklian na, tulong na pang-asenso.
Ani mo, ang huli mo, sa Sagip Saka, aasenso ka na. Ang ani mo, ang huli mo, hataw na, giginhawa ka na. Ang ani mo, ang huli mo, hataw magsasaka at mangingisda. Ang ani mo, ang huli mo, hataw na, giginhawa ka na. Sa Sagip Saka, aasenso, buhay mo'y giginhawa.
Sagip Saka, magsasaka, mangingisda, mahalaga.
Sagip Saka.
Sagip Saka, mga kwentong hatid ay inspirasyon sa mga magsasaka at sa sektor ng agrikultura. Inihatid sa inyo ng Pure Gold, Office of Senator Kiko Pangilinan at
Emperador Light. Gawin mong light.
Drink responsibly.